Sugatan ang nasa tatlumpu't apat na katao sa bumigay na sahig ng second floor ng Saint Peter Parish sa Tungkong Mangga, San Jose del Monte, Bulacan kaninang umaga. Ayon kay Mayor Arthur Robes, nagtamo ng sugat sa braso, mukha at bukol ang mga nagsisimba ngayong Ash Wednesday. Sabi ni Robes, hindi naman daw napuruhan ang mga nagsisimba dahil unti-unting bumigay ang nasabing sahig at nakatakbo pa ang mga ito. Nang inspeksyonin ng clearing team, dito na anya tumambad sa kanila ang napakaraming anay.
Ako, puno po yung buong simbahan eh. Siguro po kasi nga po Ash
Naku, mm.
Naku, mm.
Wednesday. Kaya swerte lang po talaga.
Opo.
At yung portion po na yon na yung nasa ilalim at uh, hindi siya totaling bagsak ng sabay-sabay.
Mhm.
Kumbaga sa ano eh, yung isang portion lang bumagsak. Kaya dahan-dahan po yung uh, paghulog ng mga tao. Kaya nakatakbo pa rin po yung ibang nasa ilalim ng second floor.
Ah, hindi po biglaan yung, ah, pagbagsak nung, ah, ano parang, ah, kisame ba yan, ah, Mayor, ng, ah, simbahan o
Opo, kisame na simbahan.
Kisame.
Kaya ngayon po yung aming clearing uh, team nandoon na. Nakita po namin napakaraming anay nung sa may kahoy na portion.
Oh, inanay na, oh.
Ah.
Dahil dito, sinabi ni Robes na mag-iikot siya sa iba't ibang simbahan sa kanilang lugar upang mainspeksyon ang istruktura ng mga ito. Sagot na rin anya ng lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte ang pambaospital ng mga nasaktan sa aksidente. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.